We're in the middle of September and the board licensure examination for professional teachers is just around the corner. Greetings everyone, it's Hansel Kyle here and welcome to my video. And sa mga hindi po nakakaalam, isa po ako sa mga pumasa last March 2024 sa board licensure examination for professional teachers. So bakit nga ba ako gumawa ng video? Kasi nakita ko po sa may Facebook group na sinalihan ko last time na meron na palang room assignments for the upcoming September 2024 examination. So this video ay para doon sa mga first time na magte-take ng LET this year. So I suggest to visit your examination site one week before the exam or earlier than that. Yan. So ngayon nakapost na siya sa website and it just means na malapit na malapit na talaga yung board exam. So big good luck. Okay, so syempre yung iba po sa inyo dahil first timers, you have no idea kung saan kayo mag-e-exam. Okay? Pwede po tayong gumamit ng Google to search kung saan po yung exact location ng pag-e-examan. Okay? Kung hindi man lumabas sa Google, ipin natin yung address na nandoon sa may baba ng list ng room assignments. Kasi di ba sa taas nun, yung pangalan ng exam venue then yung address. So kung hindi natin makita yung pangalan ng exam venue, we can use the address, okay? Kung paano ba pumunta doon sa lugar na yon? Ano yung mga directions, di ba? Okay, it's better to search din ano yung mga dapat nyong sakyan papunta doon sa examination place ninyo. Pwede ninyong gawin, magpahatid kayo or kaya mag-rent kayo ng sasakyan papunta doon sa examination venue. Kagaya ng ginawa ko last time nung una kong nakita yung list kung saan kami mag-e-exam. So, ginawa ko, sinearch ko sa Google yung place. So, nag-exam kasi ako sa may La Consolacion College sa may Manila. So, sinearch ko din paano makapunta doon and then the easiest way para makapunta doon is by riding an LRT. Pinuntahan ko yon one week before the exam. So, after ng shift ko sa work, dumiretso ako papunta sa La Consolacion College, Manila. And hindi naman ako nahirapan hanapin yung examination venue kasi sa palatandaan niya lang is nasa dulo siya. Okay? Nasa pinakadulo siyang school na matatagpuan sa may Mendiola Peace Arch. Yun. So, nagpunta ako doon ng mga night time. And pero nung actual exam, hindi ako nakapag-LRT kasi kailangan madaling araw nakapag-prepare ka na and andun ka na sa exam venue. So, hindi ko alam kung open ng LRT that time. Kaya ang ginawa ko noon, from Cubao, nag-book ako ng Move It papunta doon sa exact location ko kung saan ako mag-e-exam. So, ito lang, tip din, huwag niyo pong gagawin na sa actual exam kayo maghahanap ng venue ninyo kasi mauubos yung oras nyo dyan.
Much better po talaga puntahan nyo siya week before or earlier. So, ito mga panahon to, one of these days, pwede nyo na siyang puntahan. Okay? Pwede kayong mag-visit. Mas maganda kung alam nyo na yung exam venue ninyo sa mismong araw ng inyong exam, di ba? Para dire-diretso na lang, wala na kayong magiging problem. Kasi maaari kayong ma-stress kung sa mismong araw nyo pa ng exam hahanapin yung inyong venue. Maaari din kayong mapagod at madrain, tapos mawala na yung mga ni-review nyo for months sa isang araw lang dahil na-stress kayo kakahanap ng inyong examination venue. So sa mga first-timers, I advise, yun nga po, puntahan nyo na siya habang maaga pa, okay? O for example, ito ni araw ng examination ninyo. And syempre, dahil madaling araw yun, kailangan bihis ka na, prepared ka na, at wala kang nakikitang sasakyan, I advise and suggest na din to use yung mga motorcycle taxis natin sa Angkas, sa Joyride, or sa Move It. So, kung wala talaga kayong masakyan, kasi madaling araw yun and walang bumabiyahe. So, try to use these apps. Okay, hindi ako nagpo-promote, okay? Sinasuggest ko lang siya. Okay? Much better kung motorcycle taxi yung gagamitin natin kaysa yung mga four wheels. Kasi pag four wheels, mahal and if ever man na dumaan ito sa newsfeed mo, sa FYP or whatsoever, please claim it na papasa ka. Okay? Ngayon pa lang, claim that positive energy that you're going to pass the board exams this September. Okay? Magpapaskong LPT ka. So if you have seen this video, comment your name with the title LPT sa dulo ng inyong mga pangalan. Okay? Ngayon pa lang i-claim nyo na, grab this positive energy that you're going to pass this. Okay? At naniniwala naman ako na kayang-kaya niyo yan. Okay? Gawin nyo po ang best ninyo and galingan nyo po sa board exams. Good luck, future LPTs! That is the end of my video. Sana nakatulong itong ginawa kong advice and suggestions, and sana kayo po ay prepared at ready na talaga sa upcoming board exam natin this September 2024. Okay, bye for now!